So hello mga kabukid. Isang magandang araw sa inyong lahat. So happy Merry Christmas pala sa inyong lahat mga kabukid. So ngayon mga kabukid, nilipat ko na pala yung ating mga sisiw galing dun sa ating brooder, yung 56 na piraso. So i-update ko kayo ngayon kung ano na ang kaganapan dito. So yung ating prince mga kabukid, oh, grabe. Ang dumi. Hindi ko na nawalas yan. Saka yung bubong, ayan oh. Sira-sira na yung bubong. Dahil nga sa yung pasok natin pang-araw palagi, hindi natin na bibigyan ng oras para gawin. So halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo yung ating mga sisiw na nilipat at yung mga bago natin papisa kasi nag-hatch na sila ngayon. So halika kayo mga kabukid. Yan kabukid oh. Lumabas tong isang inahin natin. Pasaway talaga. <laughs> So halika kayo mga kabukid. So yan mga kabukid oh. Mayroon na pala nag-hatch dito mga kabukid. Hindi ko lang ito binuksan. So ilawan natin mga kabukid ah. Yan mga kabukid oh, gumagalaw na. So ngayon pala ay December 26. So kahapon to nag-umpisa mga kabukid. So hindi ko na muna binuksan para hindi mapasukan ng hangin. Kumbaga hindi siya lumamig. Kasi minsan kasi pag napasukan ng malamig na hangin, biglang titigas yung ibang nagpipisa na mga itlog, yung mga may butas. So yan oh. Sana maraming mapisa mga kabukid para mayroon naman tayong mga bagong sisiw. So ito mga kabukid, itong batch na ito mga kabukid, minsan na kayo mga kabukid na maingay yung ating inahin. So itong batch na ito mga kabukid, subukan natin magbigay ng vaccine sa kanila. So first time natin itong gawin mga kabukid na mag-vaccine sa ating mga alaga. So punta natin yung kabila mga kabukid, yung ating mga sisiw na inilipat natin sa kabilang brooder. Ito pala yung ating brooder, nilinis ko kanina. Ano? Hindi ko pa ito dinisinfect kasi hindi pa siya natuyo. So i-disinfect natin ito ng Zonrox kasi yun lang yung available dito sa amin. Pasaway talaga yung ating inahin. So nandito mga kabukid. Oh.
Ah, grabe mga kabukid oh. Kapal ng dumi. Tutulog yung ating boiler oh. Nagbibihis kasi yung ating punong kahoy dito mga kabukid. Nagchichange sila ng dahon ba? Yan oh. Kaya mabilis lang kumapal yung dito, yung mga dahon sa lupa. So yan sila mga kabukid sa loob. Pasilip ko sa inyo mga kabukid. Yan. Sasama natin to sila sa vaccine mga kabukid. Yan, ito na sila. Isang buwan ngayong katapusan. So, wala pa tayong mortality dito mga kabukid. Thanks God. Naging okay yung ating pag-aalaga sa ating mga sisiw. So, sana magiging maayos natin sila mapalaki mga kabukid. 56 na piraso. Pasaway gusto lumabas. So ito mga kabukid, isasama natin ito sa pagbabaksin. So gamitan natin yun ng vaccine na yung nabili ko kasi dito, ito mga available dito sa amin na yung bagong klase ng vaccine, yung clone. Clone yata pangalan nun. Sabi ng binilhan ko doon, kombinasyon daw yun ng Lasota at saka B1B1. So yan. Mamayang gabi siguro. Or pag matapos ng mag-hatch yung mga sisiw doon sa brooder, ay doon sa ating incubator, sabay na natin sila lahat para hindi mas sayang yung ating vaccine. So yan sila mga kabukid. Oh. So ito mga kabukid, hindi natin to pagtanghali, nagbibigay din tayo sa kanila ng pagkain. Kasi meron ako napanood, sabi doon sa nag farmer ng manukan, isa daw sa dahilan kung bakit nagkaroon ng cannibalism yung ating mga alaga ay kulang sa pagkain. So kailangan merong available palagi dyan na pagkain. So ngayon maglalagay ako ngayon sa kanila. So ayan sila mga kabukid. So ayan mga kabukid, binigyan ko sila. Kasi malapit na rin tanghali dito sa amin. Mag alas 11 na. Yan. Masikip pa rin sila dito mga kabukid. 56 na piraso. So kailangan natin gumawa ng panibagong brooder para malaki. So yun o, masikip pa rin sila. Ganito sila kalaki mga kabukid oh. Aking kamay oh.
Ang ganda nila tingnan, mga kabukid, pag marami. Lakas silang kumain, mga kabukid. Hindi ko pa pala ito napurga. Siguro ngayong katapusan, magpupurga ako sila. Pupurgahin ko na sila. Para maging okay ang lahat. No? Ang ganda nilang pagmasdan, mga kabukid, kapag marami yung ating mga alaga. Sana ito, mag-focus tayo muna dito, mga kabukid, at doon sa ating mga bagong papisa. Papalakihin natin sila. Titingnan natin kung pagdating ng 3 months, makakabenta na ba tayo ng 1 kilo. So yan, sarado natin, mga kabukid, para kumain sila dyan ng marami. Yan, mga kabukid, oh, makulimlim na naman dito sa amin. Pangit yung panahon ngayon, maulan. December. Yan oh, marami na tayong naglilimlim doon, mga kabukid, oh. Mga inahin natin. Ano ko, madilim. So, yun lang muna siguro ngayon, mga kabukid. I-update ko lang kayo dito palagi sa ating mga alaga na mga palaking sisiw. So, maraming salamat pala sa inyong lahat and Merry Christmas and advance Happy New Year. Happy farming, mga kabukid. Patuloy lang tayo sa ating buhay at enjoy nyo lang kung ano man yung mga ginagawa para baka malay natin, baka balang araw maging successful din tayo sa ating mga plano. So, happy farming, mga kabukid. Bye bye. See you in my next video.